Friend.
Ah!
Ate! Ate Marimar! Ano ba yan? Ba't ka sumisigaw? Puso! May sakit ako sa puso, di ba?
Si Enzo!
Ano meron?
Nag-crush back sa akin!
Ay, Ate Marimar naman. Baka mamaya saktan ka ulit dyan.
Uy, ikaw naman, napaka-nega mo dyan. Supportahan mo na lang yung ate mo. Ayan, oh.
Hindi, concern lang naman ako sa'yo eh. Tingin
No.
Ay, Marimar, ang ingay-ingay mo!
Ito naman si Abby, napakasuplada. Makisabay ka na lang.
Ang ingay eh. Ba't ang ingay nyo?
Ayun na nga. Eto. Kami na ni Enzo.
Si Enzo! Baka lokohin ka lang yan eh.
Ikaw talaga napaka-inggitera mo, no? Inggit ka lang kasi kaya ganyan ka eh.
Di ako naiinggit. Di kayo magtatagal niyan, iiwan ka din yan.
Uy! Sino ka para husgahan siya? Wala kang karapatang husgahan siya, no? Tsaka, ako na yung babaeng ihaharap niya sa altar.
Sige lang, lokohin mo lang sarili mo.
<laughs> Alam mo, kanina ka pa eh. Napaka-inggitera mo. Ba't di ka kasi maghanap ng lalaking jojowain mo, hindi yung kiki, ano ka sa love life ko?
Okay, fine. Bye. Pangit. Bye.
Pangit. Ah, babe, pasensya ka na ha. Medyo na-late ako. Eh, nahirapan kasi akong mag-ayos eh.
Ganun ba, Marimar? Ang ganda-ganda mo naman. Tsaka, yung lipstick mo kumakalat pa, oh.
<laughs> Kan talaga, bolero ka talaga eh.
Ah, teka lang. Maiba tayo. Yung nakadesign dito kasi sa lamesa ng restaurant, eh, kapares sa design ng ulo mo.
Ay, <laughs> oo nga, babe. Anong nangyari? <laughs> What a coincidence. <laughs> Ano, babe? Maganda ba ako?
Sobrang ganda.
Ah, kinikilig ako. Napinkish tuloy yung... <laughs> Ah, miss kita.
Oh, Beshi!
Oh, Beshi! Mwah!
Buti na pasyal ka, ha?
<laughs> Kumusta ka na?
Eto, okay naman, di ba?
Oh, kumusta na kayo ng jowa mo si... Pangalan nun?
Marlon?
Ah!
Oo.
<laughs> Ay, medyo tumataba ka ngayon, ha?
Siyempre, lagi akong nadidiligan.
Ah! <laughs> Nakakaingit ka naman. Ako, didiligan pa lang. <laughs>
May iba tayo, Beshi. Sino ba to?
Ah, siya nga pala, Beshi, si Enzo. Yung kinikwento ko sa'yo.
Ah, yung baby boy mo?
Oo.
Eh, paano ba, Beshi? Kung gusto niyo umorder, tawagan niyo lang ako, ha?
Ah, sige, Beshi.
Sige, maiwan ko na kayo, ha, Beshi.
Thank you.
Beso nga.
What? Last na lang.
Baby boy!
What, Beshi? Last, last.
Baby boy!
<laughs> Oy! Bumalik kayo nandun sa ka...
Ito talaga? May Marlo na siya, tapos aagawin ka pa niya sa akin.
Alam mo, maharap din pala yung beshi mo na yun, no?
Ay, ganun lang yun, pero sobrang bait nun. Parang ako lang. Hindi lang mabait, abad pa ng ganda.
Siyempre naman.
<laughs>
Kahit naman sinong papantay sa'yo, eh, walang papantay eh.
Ikaw naman, babe. Ay, babe, wait lang.
Ay, mamaya na pa. Mamaya. Ay, sorry, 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 sorry.
Saglit lang, babe. Ano ako, magre-retouch muna ako. Tingnan mo naman mukha ko. Hagardo Versosa na ako.
Ah, sige. Mag-retouch ka muna at order na ako ng pagkain natin.
Sige, ingat ka.
Excuse me.
Ah, yes po.
Ikaw ba si Enzo?
Ah, opo. Bakit po?
Ako si Abby. May gusto lang sana ako sabihin sa'yo.
Ah, about po saan?
Di ba jowa mo si Marimar?
Ah, oo.
Sige, bibigyan kita ng advice. Dapat sa'yo, layo-layuan mo na yan si Marimar. Pera lang habol nun sa'yo.
Ha? Talaga?
Oo, kilala ko yun kasi kapatid ko yun. Alam ko ugali nun. Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na yun. Makipaghiwalay ka na. Baka mapahama ka pa.
Ah, sige. Salamat sa advice, ah.
Basta isipin mo yung sinabi ko ha, makipaghiwalay ka na dun.
Oh, babe, ano?
Ah, Marimar.
Maganda na ba ako? May nagbago ba sa itsura ko?
Mukhang ate mo yata yung pumunta dito eh. Si Abby.
Ah, oo, babe. Bakit?
Ah, totoo ba yung sinasabi niya na kaya mo ako sinagot kasi pera lang yung habol mo?
Babe, hindi. Hindi ganyan yung habol ko sa'yo. Alam mo yan. Tsaka, babe, huwag kang maniwala sa kapatid ko. Alam mo naman, alam ko ugali nun eh. Napakaingitira nun. Tsaka, babe, sino ba papaniniwalaan mo? Ako o yun?
Siyempre, ikaw. Kahit bago pa lang tayo pero napamahal na ako sa'yo.
Salamat, babe. Pero sana, kahit anong sabihin ng babaeng yun, sana huwag ka maniwala kasi pagmamahal ko sa'yo, totoo to eh.
Ah, sige na, huwag ka na mag-alala. Hindi na ako maniniwala dyan. Sige dito.
Abi, ano to, ha? Kung ano-anong pinagsasabi mo kay Enzo tungkol sa akin? Sinisiraan mo ako sa kanya? Ang kapal naman ng mukha mo!
Eh, kalma.
Galing mo! Teka lang, galing nito eh! Sigaw ka ng sigaw, kakapasok mo pa lang ng bahay. Tsaka, bakit ka ba ganyan? Eh, pinadali ko lang naman yung buhay mo. Kasi di ba ang ending yan, iiwan ka lang ni Enzo? Lahat naman ng lalaki nang iiwan, di ba?
Anong iiwan? Hindi ako iiwan ni Enzo kasi nagmamahalan kami. At saka ano ba? Ano ba pinuputok ng butsi mo? Naiinggit ka ba? Naiinggit ka sa akin kasi maganda ako sa'yo?
Hoy, hindi ako naiinggit! Hoy, hindi ako naiinggit kay Enzo!
Tumigil na kayo!
Hindi ako naiinggit.
Ay, na kayo.
Sarina! Tumawag ka ng bumbero! Dadalhin natin siya sa ospital! Sarina!
Sarina!
Sarina! Ay, ate, kasalanan mo to! Ikaw kasi!
Ingay mo! Matawag ang ambulansya! Wait lang!
Bilisan mo! Doc Pogi, how was our sister po? Is she okay?
Huwag na po kayo mag-alala. Stable na yung bata. At isa pa, siguro naman alam niyo na may sakit sa puso yung bata. Advice ko lang, sana huwag niyong bigyan ng stress yung bata.
Opo, Doc.
Tsaka nga pala, kailangan niya ng mahabang pahinga. Maiwan ko na kayo dito kasi marami pa akong asikasuhin.
Sige po, Doc.
Thank you po.
Bye-bye po, Doc. Ikaw naman kasi, Abby. Kasalanan mo to. Tingnan mo tuloy yung nangyari sa kapatid natin. Paano yung pambayad sa ospital niyan? Eh, naubos na yung ipon ko.
Oo na, oo na. Alam ko naman. Na-stress siya dahil sa akin. Dahil sa atin. Pero, sorry.
Marimar, nabalitaan ko yung nangyari sa kapatid mo. Kamusta na?
Babe, eto. Nasa stable naman yung lagay ng kapatid ko. Pero kailangan namin ng pambayad sa ospital. Eh, wala na akong ipon eh.
Ganun ba? Huwag mo nang problemahin yung babayaran dito sa hospital. Kung maaari, ako na lang sasagot.
Talaga?
Oo.
Gagawin mo yun para sa akin? Para sa amin ng kapatid ko?
Oo naman, ganun kita kamahal.
Salamat.
Grabe, ang bait mo pala talaga, Enzo. Tama nga, magtatagal kayo.
Yan kasi. Ikaw naman kasi, masyado ka namang judgmental.
Sorry na. Eh, ayaw lang naman kita masaktan eh, di ba? Sinabi ko naman sa'yo. Pero, maraming salamat talaga, Enzo, ha. Malaking tulong yan.
So, paano? Asikasuhin ko muna yung bill ng kapatid niya para mailabas na.
Thank you.
Sige, babe. Sarina? Sarina, gising ka na. Sarina, pagpasensya no na yung nangyari sa amin ng ate mo, ha. Pero pangako, pagkalabas na pagkalabas mo dito, lalabas tayong tatlo, magbabanding tayo.
Pati na ba kayo?
Oo, tingnan mo. Sisters kami. Basta ang kailangan namin ngayon, magpagaling ka. Yun yung importante. Huwag mo na kami isipin, ha?
Sige po. Thank you ah.
<laughs> Nga kayo, group hug na tayo. <laughs>